Magandang araw sa inyong lahat. Opo, Lunes po, hindi po kayo nagkakamali. Pero hindi po tayo nakapag-Spox Hour kahapon kasi tayo po ay nag-attend ng 26th anniversary ng Jesus Christ the Deliverer dyan po sa Guiguinto, Bulacan. E 9 o'clock po, hindi pa tapos mag-sermon yung aking kaibigan na si Bishop Ted. At natapos na ang simba, halos alas 10 na. Kaya hindi po ako nakapag-Spox Hour. Kaya ngayon po tayo mag-Spox Hour. Mag-Spox Hour po tayo ngayong araw at bukas. Ano pong pag-uusapan natin? Well, nung una po, sinabi ko sa inyo na merong batas na umiiral na ang tawag ay International Humanitarian Law na nagnanais na yung mga tao na hindi mga aktibong mandirigma ay dapat binibigyan ng proteksyon. Kasama na dyan ang mga sibilyan, lalong-lalo na ang mga bata at ang mga kababaihan, ang mga humanitarian workers, mga doctors at nurses, ang mga religious leaders, at yung mga sugatan at mga sumuko na, yung POWs at hors de combat. Ano pong nangyari? Well, gaya ng sinabi natin doon sa isang nauna ng Spox Hour, bagamat talagang tama na ikondena ang pag-atake ng Hamas na tinarget din ng mga sibilyan bilang isang war crimes, ang ganti naman ng Israel ay matindi ring war crimes dahil siya talagang uubusin niya, pupulbusin niya ang lahat ng nandoon sa Gaza at talagang gagawin niya, pupulbusin niya ang buong-buong Gaza na hanggang wala nang matira. Yan po ay war crime dahil wala na po siyang distinction. Di na niya kinikilala kung sino mandirigma, kung sino mga sibilyan, at siyempre, pati yung mga pasilidad na kinakailangan ng mga sibilyan para mabuhay, eh tinatarget na niyang indiscriminately. Nakakalungkot nga po na ang media, lalong-lalo na yung Western media, ay talaga naman pong kamping-kampi sa mga Israeli. Hindi ko po sinasabi na tama ang ginawa ng Hamas. Sinasabi ko mali po. Pero kapag ikaw ay gaganti, hindi naman dapat kriminal din ang iyong pagganti. Dahil nga po ang pag-target sa sibilyan ay illegal, dapat wag naman gawin din yun ng Israel pag sila po ay gaganti. Yan po ay pinagbabawal din. Pero mas matindi po talaga ang ganti ng Israel. Kung merong mga mahigit kumulang 3,000 na namatay sa ginawa ng Hamas, ngayon po umaabot na ng mahigit kumulang 7,000 na mga tao ang namamatay dito sa Gaza. At yan po'y panimula pa lamang dahil wala pong tigil ang pagbobomba ng mga eroplano ng Israel at wala naman pong mga eroplano ng mga Hamas. At binibilang na lang po ang oras siguro, lulusob pa ang Israel at mukhang i-occupy niya ang Gaza. Ito pong dahilan kung bakit naaabala ang lahat dahil parang kumakalat ang gulo. Ngayon po may putukan na rin sa Syria, may putukan na rin sa Lebanon. At alam natin ang sumusuporta dyan sa mga lumalaban sa Syria at sa Lebanon ay ang bansang Iran.
At habang nakikita natin sa telebisyon kung paano walang awa na tinatarget ang mga sibilyan, lalo na ang mga bata, eh talaga naman pong asahan natin yung mga kapwa Muslim nila ay mahahabag at makikisali na rin at tutulong doon sa kanilang mga pinupulbos na mga Muslim. Ito pong dahilan kung bakit ang UN General Assembly, bagamat ito po ay non-binding resolution, ay nag-aproba ng isang resolusyon. Ang resolution po ay tumatawag na protektahan ang lahat ng sibilyan dahil yan nga po ang number one objective ng International Humanitarian Law. Tumatawag din sila na sa lahat ng partido sa labanan na sundin ang International Humanitarian Law, yung batas nga na umiiral kapag meron pong labanan. At sinasabi po nila na kailangan bigyan din ng proteksyon yung mga humanitarian workers, yung mga doktor, yung mga nagde-deliver po ng aid, no? At kinakailangan bigyan din ng proteksyon yung mga ospital at yung mga warehouse kung saan nandun po yung mga tulong na ibinibigay, kasama na po ang pagkain at tubig. Tubig po talaga, ha? At siyempre, sinasabi po doon na sa resolution na yon ng Israel bilang occupying power ng Palestine ay dapat po na hayaang dapat po bawiin yung kanyang order na dapat umalis ang mga sibilyan doon sa southern Gaza dahil yan po ay labag sa international humanitarian law dahil yan po ay madidisplace ang mga sibilyan. No? Now, nanawagan din ang UN General Assembly na lahat po ng mga hostages, dahil yan naman po ay pinagbabawal din ng mga international humanitarian law sa Common Article 3, ay dapat po ma-release. No? At kinakailangan po ay kinakailangan na lahat po ng solusyon dito sa problema dyan sa Palestine eh magiging solusyon na sa mapapayapang mga pamamaraan. So ang sinasabi lang po ng UN General Assembly sa boto na 121 for, against 14 at abstain 44 ay sumunod naman kayo sa batas. Bigyan ng proteksyon ng mga sibilyan. Bigyan ng proteksyon ang mga nagbibigay ng humanitarian assistance. Bigyan ng proteksyon ang mga doktor. Bigyan ng proteksyon ang mga ospital. Bigyan ng proteksyon yung mga warehouse na kung saan iniimbak ang humanitarian assistance na pagkain at tubig. Alam niyo po, doon sa 121, hindi po kasapi ang Pilipinas. Tayo po ay nag-abstain. Isa po tayo sa 44 states na nag-abstain. Ang sabi ng ating ambassador doon, ang aking mabuting kaibigan na si Ambassador Lagdameo, hindi raw tayo bumoto pabor kasi daw ang gusto nila yung resolution, dapat merong pagkondena pa rin sa Hamas. Dapat in-identify yung Hamas. Pero ambassador naman, wala namang sinasabi na kung sinong tama, kung sinong mali sa resolusyon. Ang sinasabi na ng resolusyon, lahat ng partido sa labanan dapat sumunod sa batas na umiiral pag merong labanan. Bakit hindi natin sinuportahan?
Bakit po dapat suportahan ng Pilipinas yan? Unang-una, alam nyo ba, ang karamihan ng international humanitarian law ay made in the Philippines. Nung matalo po ang mga Hapon dito, yung isang general na ating linitis dito, no, ay nagkaroon ng depensa. Eh paano nyo ako lilitisin ng war crimes? Eh, wala naman kayong batas. Eh kailan lang naman tayo nagkaroon ng IHL law? Ang sabi po ng Korte Suprema, miski wala tayong batas, ito po sa Yamashita versus Tyler, eh merong batas na umiiral sa buong daigdig na kinikilala ng lahat ng sibilisadong bansa bilang batas. At yan nga po yung tinatawag na International Humanitarian Law. At maski wala tayong batas na lokal, yan po ay batas dito sa ating bayan. Mantakin ninyo ha, walang batas. Pero ang sabi ng Philippine Supreme Court, at ito yung pong kauna-unang pagkakataon, nauna pa sila kaysa sa Nuremberg Tribunal, na lahat ng sibilisadong bansa ay kinikilala na batas ang International Humanitarian Law. Tapos yung prinsipyo po ng command responsibility, na kapag ikaw ay isang mataas na opisyales at wala kang sistema para mapatupad ng International Humanitarian Law at dapat mong nalalaman ang mga paglabag sa batas, ikaw mismo, miski hindi ka nag-utos ng mga illegal na bagay, ay po pwedeng managot. Yan po ang tinatawag na command responsibility na made in the Philippines din. Sa unang basihan, kasi po ang Pilipinas ay talaga pong napakalaki ng kontribusyon doon sa pagkakilala sa modernong international humanitarian law dahil sa mga desisyon ng ating Korte Suprema. Pangalawa, <clears throat> importante po sa atin ang international humanitarian law kasi meron pong labanan pa dito sa Pilipinas. Yan nga po yung sa panig ng mga Muslim at sa panig po ng mga komunista na maraming aliado dyan sa Kamara de Representante. So kapag hindi po tayo sumuporta sa isang resolusyon na nananawagan lamang sa lahat ng mandirigma na sumunod sa batas na umiiral sa labanan, eh baka isipin ng mga kalaban natin at ating mga kasundaluhan na hindi na dapat sumunod sa batas na umiiral kapag merong labanan. At pangatlo, tayo po ay kabahagi ng tinatawag nating katauhan ng daigdig. Kaya naman po batas ang International Humanitarian Law kasi kinikilala natin na lahat tayo ay mga tao at ang mga tao dapat tinatrato sa isang pamamaraan na makatao. Ano ba naman po ang makatao doon sa pag-target ng hospital? Ano ba naman po yung mga tao na ang mga kabataan ngayon natatarget na mamatay habang sila'y nangongolekta ng tubig? Ano ba naman po ang makatao doon sa mga kabataan na hindi madala sa ospital pag nasugatan? Yung mga kabataan na hindi na makapag-aral, yung mga kabataan na wala nang makain, at yung mga sibilyan na walang awa na pinapatay na. At ngayon, nag-utos pa ang Israel, walang pagkain, walang tubig na papasok dyan. May mga Pilipino, 133 pa, na trap dyan sa Gaza, hindi makaalis kasi walang humanitarian ceasefire para sila makaalis man lang.
Dahil nga hindi tayo bumoto doon sa resolution na yon, ano mangyayari doon sa ating mga kababayan na nakatrap sa Gaza? Habang hindi po sumusunod ang Israel sa international humanitarian law, po pwedeng matarget yung natitira pang 133 na mga Pilipino na hindi nakakaalis sa Gaza. Yan po ang pangnasyonal na interes natin unang-una. Makaalis yung 133 na hindi pa makaalis ng Gaza Strip. Pag sila po ay hindi sumunod sa distinction at tinarget ang mga sibilyan, malaki po ang posibilidad na ilan sa mga mapapatay ay yung mga walang kalaban-labang mga sibilyang mga Pilipino. So, I'm sorry, Ambassador Lagdameo. Alam ko sumusunod ka lang sa desisyon ng DFA. Shame on you, DFA. Dahil ang hindi natin pagsuporta dyan sa resolution na yan, dinagay po natin sa panganib yung buhay ng mga Pilipino na narariyan pa sa Gaza. Dahil habang hindi po sumusunod ang Israel sa batas na umiiral pag merong labanan ng IHL, tatargetin at tatargetin po nilang sibilyan, pupulbusin nila hanggang wala nang natitira sa Gaza at meron pa tayong 133 na kapwa Pilipino. May dugo kayo sa inyong mga kamay dahil hindi nyo po tinawagan ang Israel na sumunod sa batas. Alam ko po bakit di kayo sumunod. Kasi iniisip nyo kung anong sasabihin ng Amerikano. Na ang Amerikano bumoto laban sa resolution na yan. In fairness, di naman tayo bumoto laban sa resolution na yan. Pero napaka-immediate yung pangangailangan natin. Proteksyon ng mga Pilipino hindi pa nakakaalis sa Gaza Strip. Bakit hindi natin pinawagan, bakit hindi natin sinuportahan ang resolusyon na nananawagan lang naman sa Israel na kinakailangan wag targeted ang mga sibilyan dahil yung mga Pilipino dun sa Gaza Strip ay mga sibilyan na po pwedeng matarget. Ano pong sasabihin natin sa mga kamag-anak ng mga 133 Pilipino na yan kapag sila po'y tinarget na walang kaawa-awa ng mga Israeli dahil hindi tayo sumuporta sa resolution na yan? Huwag naman po sunod-sunodan sa mga Amerikano. Iba po ang interes ng mga Amerikano. Ang Amerikano po hindi bibitaw talaga yan sa Israel. Bakit? Dahil lahat ng kanilang politiko, lahat ng kanilang media, lahat ng kanilang bangko, lahat ng kanilang stock market, pag-aari po ng Hudyo. Yan po ang dahilan kaya kahit anong gawin ng Israel, sinusuportahan ng Amerika. Bakit? Sila pong may pera at sila nagkukontrol ng politika sa Amerika. Pero ang interes po natin iba. Hindi po sa interes ng mga mayaman. Yung mga Pilipino na nagsapalaran sa Israel para magkaroon ng mas mabuting kabuhay ang kanilang mga pamilya dito sa Pilipinas na ngayon po pwedeng mapulbos ng Israel dahil hindi na po nila kinikilala kung sino mandirigma at kung sino po ang mga sibilyan na dapat binibigyan ng proteksyon.
Pasensya na po, emotional ako. Pero kung kayo po ay Pilipino na trap sa Gaza Strip, alam ko, hindi naman magbibigay ng kaligtasan yung resolution na yan. Pero at least, naparating natin ang mensahe natin na yung Estadong Pilipinas, dahil suportado nila yung mga mamamayan na talagang sinugal ang buhay nila para magkaroon ng mas mabuting buhay ang kanilang mga kamag-anak, ay nananawagan para sa kanilang proteksyon sa pagboto sa resolution na yan. So DFA, <clears throat> this is one of your lowest moments. Shame on you. You turn your back on your fellow Filipinos who will now or could possibly be targeted even if they are protected civilians. Ay nako. <clears throat> Tignan po natin kung agree or disagree kayo. Alam ko po nasa bakasyon kayo, kaya konti lang kayo mga nanonood. Pero tignan po natin ang inyong mga reaksyon. Giovanni Coacelli, attorney, sana isauli muna ng Hamas ang mga hostages bago ang usapan. Naku, wag po natin antayin yan kasi Giovanni, ang gagawin nila, pupulbusin nila. Talaga uubusin nila ang lahat ng buildings, lahat ng nandoon na buhay sa Hamas, sa Gaza Strip. At nandun pa po yung 133 Filipinos na hindi pa po nakakatawid. Ni ayaw nga nila mag-declare ng humanitarian truce para maipasok ang medical assistance at pagkain. Kung hindi mamatay sa bomba yung mga Pilipino ron, baka mamatay dahil sa gutom at kawalan ng tubig. Totoo po yan, Giovanni. Kaya nga po, 121 countries sa buong mundo ay nag-approve ng resolution na yan. Jane Hamja, tama po, maraming OFW, salamat po. Huwag mo naman po natin tatalikuran mga OFW. Ang protection po ng OFW kapag meron talagang labanan, ay yung mga partido sa labanan na sumusunod sa batas na umiiral pag merong labanan. Ma'am Z, kawawa naman mga Pinoy doon, paano kung kamay kamag-anak natin yun? Kaya nga po, nakakalungkot po ako sa desisyon ng DFA. Nakakalungkot po talaga ako. Hindi ko po kakalimutan ito at mamarkahan ko lahat ng tao sa opisyales ng DFA. Hindi ko sila tatantanan, lalo na kung mamamatay yung mga Pilipinong hindi pa nakakaalis ng Gaza Strip. May dugo kayo sa inyong mga kamay. Yusuf Juvi Gonzalez Galtan, correct, salute po sa inyo. You're telling the truth po. Eh, nako, pagbuhay po ang nakasalalay sa digmaan. Kinakailangan we need to call a spade a spade. Delian Aranas Mascarbel, what if ito din ay mangyari sa atin tapos ignorin din tayo, ano na lang? Yun nga po sinasabi ko eh. At meron tayong labanan pa sa Pilipinas. Anong mensaheng sinasabi natin sa mga mandirigma dito? Na wag na kayong sumunod sa batas na umiiral pag meron labanan? Hindi po, mali po ang messaging. Napakamali po ng messaging. Nakakahiya po. Okay?
Gilbert Corpus, hope Marcos is listening to you. Sana nga po, PBBM, kung gusto niyo po, le-lecturean ko kayo tungkol IHL at kung bakit mula pa ng panahon ng ating mga ninuno since ancient times, batas na yan. At kung bakit lahat ng bansa sa daigdig ay kinikilala ang pagiging batas ng IHL except ang Israel ngayon. At yung 14 states na bumoto laban sa resolution. Konti lang po sila. 197 states po, member states ng UN, 14 lang po ang tumutol. Okay? Hi. Gland Rose Rogers, it's about Great Reset. Attorney, yung nangyari sa global war natin ngayon are intention by the globalist NWO. Nanood na ako ng mga conservatives podcast dito. Majorities hindi nanonood ng mainstream media dahil scripted propaganda ginagawa ng media. Ay, totoo po. Ayoko na manood ng CNN. <laughs> Charlie Kirk, the president of the Turning Point USA, and Don Bongino, former FBI intelligence, they said the Agenda 2030, the NWO, they made to have war because without war, they can reset the world. This is how evil dahil maraming ma'am. Ay, nako. Mukhang tama sila dyan, no? Tapos si Yusuf Juvi Gonzalez Galtan, kahit Israel, wala nang pake sa citizen nila, patay kung patay. Huwag mong ganun. Ang objective ay para matalo ang kalaban, hindi para patayin ang lahat ng kalaban. War crime din po. Ay, mabuti naman po yung ICC prosecutor nagsalita na na kinakailangan papasukin ng humanitarian assistance. Siguro naman matakot ang Israel na pwede na silang litisin ng ICC. Ayan, yan ang tama, prosecutor. Yan ang pakialam mo. Makikita mo kung paano talaga. Yan ang dahilan kaya binuo ang ICC sa mga karumal-dumal na krimen na nangyari ngayon sa Gaza Strip. Hindi yan para sa Pilipinas. Yan talaga ang dahilan kung bakit tayo merong ICC. Para sa mga ganyang mga widespread, matindi paglabag sa batas na umiiral pag may labanan. Carol Rosell, duwag kasi ang admin ngayon, gusto nila laging nasa safe side. Di ko nga po alam bakit sunod-sunuran sila. But again nga, in fairness, nag-abstain. Pero yung abstain nila does not send the right message. Lalong-lalo na meron ba tayong 133 Filipinos na nandun sa Gaza na po pwedeng mapulbos kasama ng mga Palestino. Domingo Amistad, oy mga Amistad. Good evening, Attorney Roque. You are a long-time human rights lawyer. We support your views. Unfortunately, involved dito mga kababayan natin, mostly caregivers. Sana matulungan din natin sila. Yan nga po, gusto ko silang tulungan. And the only way I can help them is to tell the government, suportahan ninyo yung initiatives na dapat sumunod ng Israel sa batas na umiiral pag may labanan, bigyan ng proteksyon at wag targeting ang mga inosenteng sibilyan dahil kabahagi ng sibilyan na yon ay mga Pilipino. Irene Gutierrez, attorney, hindi ba si PBBM ang may last word dyan? Opo. Unfortunately po, I regret to say, hindi po nakita ni PBBM kung bakit nasa pang-nasyonal na interest natin ang pagtaguyod ng IHL. Okay? Dahil nandun pa yung 133 Filipino sa Gaza. Rion Valdez, nakakalungkot talaga yan, attorney. Parang wala nang sariling panindigan ng bayan natin sa kung alin ang dapat at hindi dapat. Ay nako, yun nga po atang nangyayari. Malungkot po talaga.
Sally Bustillo, agree Attorney Harry, nakalimutan talaga ng government ang kapwa natin na naghihirap at pinakinabangan po ng government natin. O nga po eh. Parang sige, kailangan namin ng dolyares ninyo, pero pag nagkaroon ng putukan, bahala kayo miski hindi sumusunod sa batas ang partido sa putukan. Lucky Lorne Lopez Sakay, salute po ako sa inyo, sir. Mag-ingay po tayo, bakit ganyan sa PBBM? Sunod ng sunod sa utos ni Biden. Well, in fairness nga po, nag-abstain tayo. Pero dapat nanindigan tayo dahil meron pa tayong mga kapwa Pilipino dun sa Gaza, dapat masunod ang batas at dapat bumoto tayo in favor of the resolution. James Namla, baka hawak ng leeg kaya walang nagagawa, parang kambing lang. Bahala na kayo mag-isip. Nem Hamor, sa ganitong pagkakataon, panggulo pa ang mainstream media. Well, wala nga po nagsasalita sa media eh, kung bakit hindi tayo sumuporta doon sa resolution na yun. Lahat tikom kasi siguro nagbabakasyon na ang lahat. Okay? Pero buti na lang, nandito tayo sa Spox Hour para patikusin yung ganyang desisyon. Yusuf Juvi Gonzalez Galtan, nakakatakot po parang si PBBM, kakalad ka rin ng bansa natin sa giyera dahil mas malapit siya sa US. He should have changed of mind. Well, let us pray for that po. Marivan, sino po ang personal advisor ni PBBM? Paano na lang po ang OFW? Hindi ko po alam kung sino nag-advise. I think Ambassador Romualdez pa rin at si Speaker Romualdez. Okay? Sila po ang pinaka-influential ngayon. Well, maraming salamat po sa inyong mga text. At maraming salamat po at kayo po'y sumasang-ayon. Kasi sa panahon po na walang kalaban-laban yung ating mga kababayan, ang pag-asa lang nila yung batas. Bakit hindi natin tinaguyod pa ang batas para sa kanila? Malungkot po ako nagsasabing maraming salamat po sa inyong pagtangkilik ha. At malungkot ko pong sinasabi, sana hindi po dumami ang pagsisindihan natin ng kandila sa darating na undas. Sana po hindi kabilang yung 133 Filipinos na nasa Gaza Strip. Magandang gabi po sa inyo. Hanggang sa muli po, ito po inyong Spox ng Bayan. Nagsasabi, mahal ko po ang Pilipinas. Wala na po ako ibang bayan. Ito lang po ang bayan na aking mahal. Pagdasal po natin ang ating mga kababayan sa Gaza Strip dahil mukhang dasal na lang ang magagawa natin. Magandang gabi po sa inyong lahat.